Disclaimer: ang kwentong ito ay hango sa totoong pangyayari sa isang baryo sa Visayas. Ang ilang pangalan, lugar, at detalye ay binago upang maprotektahan ang mga taong sangkot. Ito ay may halong katotohanan, kababalaghan, at kasinlakas ng paniniwala ng mga Pilipino sa mga nilalang na hindi nakikita. Pakinggan sa inyong sariling pagpapasya. Tahimik ang baryo ng Binitan tuwing dapit hapon, ang mga ibon ay humuhuni sa tuktok ng kawayan, at ang hangin ay may dalang amoy ng tuyong damo. Dito nakatira si Lira, isang dalagang kilala sa kanilang baryo dahil sa kabaitan at magandang pangarap sa buhay. Pangarap niyang makapagtapos ng kolehiyo sa lungsod at maging guro. Ngunit tila hindi iyon itinadhana sa kanya. Nang pumanaw ang kanyang ama dahil sa malubhang karamdaman, biglang nagbago ang takbo ng kanilang buhay. Naiwan silang mag-ina at lumubog sila sa utang. Ang ina niyang si Aling Rosa ay napilitang mangutang sa isang mayamang lalaki sa kabilang baryo, kay Don Emilio Vergara. Ayon sa mga matatanda, matagal nang namumuhay mag-isa si Don Emilio at bihirang lumabas sa araw. Wala ring nakakaalam kung saan siya kumakain, ni kung saan nanggagaling ang kanyang yaman. Isang gabi, habang nagluluto si Lira ng hapunan, dumating si Don Emilio sa kanilang bahay. Suot nito ang isang lumang barong na tila ginamitan ng alikabok. May ngiti ito sa labi, ngunit malamig ang mga mata. "Magandang gabi, Aling Rosa," anya, "naisip kong bayaran na lang ng inyong anak ang utang sa pamamagitan ng kasal." Nang marinig iyon, parang gumuho ang mundo ni Lira. "Inay, ayoko po," umiiyak niyang sabi. Ngunit mahigpit ang kapit ng kanyang ina sa kanyang kamay, nanginginig sa takot. "Lira, wala na tayong magagawa. Kung hindi, kukunin niya ang lupa natin. Wala tayong matitirhan," bulong ni Aling Rosa. Mula noon, hindi na mapakali si Lira. Laging mabigat ang pakiramdam niya tuwing dadaan sa ilalim ng buwan. May naririnig siyang tila bulong sa dilim, mga tinig na paulit-ulit na sinasabi, "Hindi mo siya dapat pakasalan. Lira." Ngunit dumating ang araw ng kasal. Hindi ito ginanap sa simbahan, kundi sa isang lumang bahay sa tuktok ng burol. Wala ni isang kamag-anak ni Lira ang naroon, maliban sa ina niya at ilang matatanda. Sa gitna ng lamig ng gabi, nakatayo siya sa harap ni Don Emilio, at sa sandaling magsanib ang kanilang mga palad, biglang bumigat ang paligid. May mga matang nakamasid sa kanila mula sa dilim. At nang halikan siya ni Don Emilio, may naramdaman siyang malamig na hangin na parang sinipsip mula sa kanyang dibdib. Hindi niya alam, ang kasal na iyon ay simula ng kanyang bangungot. Kinabukasan ng kasal, nagising si Lira na tila wala sa sarili. Mabigat ang kanyang ulo, at malamig ang paligid kahit tirik ang araw. Nasa loob siya ng malaking bahay ni Don Emilio, isang lumang mansyon na yari sa kahoy, may makakapal na kurtina at amoy na parang pinaghalong insenso at dugo.
"Simula ngayon, asawa na kita, Lira," malamig na sabi ni Don Emilio habang pinagmamasdan siya mula sa gilid ng silid. "Wala kang dapat katakutan, basta't susundin mo lang ako." Ngunit sa loob-loob ni Lira, may kumakabog na takot na hindi niya maipaliwanag. Ang kanyang puso ay tila laging handang tumakbo. Sa unang pag-ikot niya sa bahay, napansin niyang kakaiba ang mga larawang nakasabit sa dingding. May mga lumang retrato ng mga babae, magaganda, nakaputi, ngunit lahat ay walang ngiti. Ang bawat larawan ay may parehong mata, tila nakamasid kahit saan siya magpunta. Sa hapagkainan, may tatlong pinggan. Isa para kay Don Emilio, isa para sa kanya, at isa pa na walang laman. "Bakit po may isa pang pinggan, Don Emilio?" mahinang tanong ni Lira. Ngumiti ang lalaki, bahagyang nag-iba ang boses. "Iyan ay para sa mga nauna. Tradisyon ng pamilya." Kinilabutan si Lira. Sa bawat subo niya ng pagkain, nararamdaman niyang may malamig na hangin na dumadaan sa kanyang likuran. Sa bawat gabi, may mga yabag sa labas ng kanyang silid, mabagal, matigas, at parang may kuko ang tumatama sa sahig. Isang gabi, nagising siya sa kakaibang ingay. Parang may humahagikgik sa labas ng bintana. Lumapit siya, marahang binuksan ang kurtina, at napasigaw sa nakita. Sa dilim ng hardin, may nakatayong babae, nakaputi, nakayuko, at duguan ang paa. Nakatingin ito sa kanya, ngunit nang kumurap siya, bigla itong naglaho. Kinabukasan, sinabi niya kay Don Emilio ang nakita. Ngunit ngumiti lang ito, malamig at tahimik. "Marami talagang lumalakad dito tuwing gabi," anito. "Sanay ka rin, makikita mo may mga nilalang na hindi dapat katakutan." Habang lumalalim ang gabi, naramdaman ni Lira na para bang bawat sulok ng bahay ay humihinga. Ang mga pader ay may mga bulong, ang hangin ay may tinig. At sa tuwing hahawakan siya ni Don Emilio, parang may kasabay, isang malamig na kamay na hindi nakikita. Hindi alam ni Lira kung anong sumpa ang pinasok niya. Ngunit alam niyang ang kasunduang iyon ay hindi kailanman binasbasan ng Diyos. Lumalim ang gabi sa lumang bahay ni Don Emilio. Tahimik ang paligid, tanging huni ng mga kuliglig at ihip ng hangin sa labas ang naririnig. Sa silid ni Lira, ang liwanag ng kandila ay kumikislap sa malamig na hangin, tila may mga aninong sumasayaw sa dingding. Pagod at takot, sinubukan niyang pumikit, umaasang makatulog kahit sandali. Ngunit bago pa man siya makatulog ng mahimbing, biglang may malamig na kamay na dumampi sa kanyang leeg. Napasinghap siya. Nang idilat niya ang kanyang mga mata, nakita niyang nakayuko sa kanya si Don Emilio, ngunit hindi na ito tulad ng dati. Mapula ang mga mata, mahahaba ang ngipin, at ang balat ay maputlang kulay abo na parang bangkay. Nakatitig ito sa kanya, at sa bawat hinga ni Lira, pakiramdam niya ay hinihigop ang hangin mula sa kanyang dibdib. "Emilio, huwag," mahinang sabi ni Lira, nanginginig. Ngunit tila hindi ito nakaririnig.
Nakapako lang ang tingin nito sa kanya, parang gutom na hayop. Maya-maya, biglang tumigil si Don Emilio, huminga ng malalim, at naglaho sa gilid ng silid, parang usok na sumingaw sa dilim. Naiwan si Lira, pawisan, nanginginig, at halos hindi makapaniwala sa kanyang nakita. Tumakbo siya palabas ng kwarto, ngunit habang binabagtas niya ang pasilyo, tila humahaba ito. Paulit-ulit ang direksyon, ang bawat pintuan ay bumabalik sa iisang silid, ang silid nilang mag-asawa. Kinabukasan, nagising siyang muli sa kama. Iniisip niyang baka panaginip lamang iyon. Ngunit nang bumangon siya, nakita niya ang dugo sa gilid ng unan at ang mga bakas ng paa sa kisam, maliit pero matutulis. Lumapit si Don Emilio, maayos ang ayos, tila walang nangyari. "Hindi ka dapat lumalabas ng silid sa gabi," mahina nitong sabi. "May mga nilalang na nag-aabang sa labas." Ngumiti ito, ngunit sa ngiting iyon may halong pananakot. Lumipas ang mga araw, ngunit hindi na nakatulog si Lira ng payapa. Tuwing hating gabi, naririnig niya ang pagaspas ng malalaking pakpak sa bubong, at minsan, ang boses ni Don Emilio na tila galing sa ibaba ng bahay, habang nakikita niyang natutulog ito sa tabi niya. Isang gabi, sinubukan niyang magdasal ng mahina. Ngunit bago niya matapos ang Aba Ginoong Maria, may malamig na tinig na bumulong sa kanyang tainga, "Hindi siya ang aswang, Lira, ikaw ang inihahanda." Napapitlag siya. At sa salamin sa tabi ng kama, sandaling nasilayan niya ang sariling anyo, maputla, at sa likod ng kanyang mga mata, may kumikislap na pula. Lumipas ang 3 araw mula nang mangyari ang gabing iyon, ngunit hindi pa rin makalimutan ni Lira ang mga nakita at naramdaman niya. Parang unti-unti nang nawawala ang kanyang sarili, hindi na siya makakain, hindi makatulog, at sa tuwing titingin sa salamin, tila may ibang mukha na nakatingin pabalik sa kanya. Isang hapon, habang naglalakad siya sa paligid ng lumang bahay, napansin niyang kakaiba ang tanim sa likod ng burol. May mga punong walang dahon, at sa ilalim nito ay tila may mga hukay na tinabunan ng maruruming tela. Sa gitna ng mga yon, may isang matandang babae na nakasuot ng itim na belo, nakayuko at tila nagdarasal. "Magandang hapon po," mahinang bati ni Lira. Dahan-dahang tumingala ang babae. Ang balat nito ay kulubot na parang balat ng saging, at ang mga mata ay tila alam ang lahat. "Ah, ikaw pala ang bagong asawa," sabi nito. "Huli ka na." Napalunok si Lira. "Ano pong ibig niyong sabihin?" Lumapit ang matanda, inilapit ang mukha sa kanya. "Ang bahay na yan sa burol hindi tirahan ng tao. Diyan nanunuluyan ang nilalang na matagal nang sumisipsip ng kaluluwa ng mga dalaga." Dahil sa takot, agad siyang bumalik sa bahay at tinanong si Don Emilio tungkol sa matanda. "Wala kang dapat paniwalaan sa sinasabi ni Aling Berta," malamig na tugon ni Don Emilio. "Matagal na siyang baliw.
Sinisisi ako sa pagkawala ng kanyang anak. Ngunit hindi napawi ang kaba ni Lira. Nang sumapit ang gabi, tinanong niya si Aling Berta muli. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, naglakad silang dalawa sa paanan ng burol. Doon ipinakita ng matanda ang isang lumang bato na may mga ukit, mga simbolong hindi pamilyar kay Lira. Iyan ang tanda ng kasunduan ng mga Vergara at ng mga nilalang ng dilim, paliwanag ni Aling Berta. Ang bawat babaeng pinakasalan ni Don Emilio ay hindi na lumalabas ng bahay na yan. Hanggang ngayon, naroon pa rin sila sa ilalim ng lupa. Nang marinig iyon, nanlamig ang katawan ni Lira. Tumingin siya sa lupa, at tila may narinig siyang mahinang pag-iyak. Tulungan mo kami, bulong ng isang tinig mula sa ilalim. Bigla siyang hinila ni Aling Berta. Huwag kang tatagal dito. Baka marinig ka niya. Nilingon ni Lira ang bahay sa tuktok ng burol at sa isang bintana, may aninong nakatayo. Nakamasid, hindi gumagalaw. Ang anino ni Don Emilio. At sa kanyang mga mata, kumikislap ang pula ng buwan. Lumalim ang gabi sa baryo ng Binitan. Sa labas ng bintana ni Lira, ang buwan ay kulay dugo, maliwanag, ngunit nakakatakot pagmasdan. Habang nakahiga, hindi niya mapigilan ang matinding kaba. Ang mga sinabi ni Aling Berta ay paulit-ulit na tumatakbo sa kanyang isip, ang bawat babaeng pinakasalan niya, hindi na muling lumabas ng buhay. Eksaktong 12:00 nang marinig niya ang pagaspas ng malalaking pakpak mula sa bubong. Dahan-dahan siyang bumangon, tinakpan ang kanyang dibdib ng kumot, at naglakad papunta sa pintuan. Sa bawat yapak niya, parang may humihinga sa paligid, malamig, basang hangin na tila galing sa ilalim ng lupa. Tahimik niyang binuksan ang pinto. Mula sa hagdanan, bumababa si Don Emilio, ngunit hindi tulad ng dati. Ang kanyang balat ay kumikintab sa liwanag ng buwan, at mula sa likod niya, unti-unting lumalabas ang mahahabang pakpak, itim, tuyo, at may amoy ng pagkabulok. Nanlaki ang mga mata ni Lira. Dahan-dahan siyang umatras, ngunit naglaho si Emilio sa harapan niya, parang usok na nawala sa hangin. Paglingon niya, nasa likod na ito, nakangiti. Ngayon mo lang ako nakikita sa tunay kong anyo, Lira, bulong nito. Ngayon mo lang ako tunay na mapapasayo. Hindi na nakagalaw si Lira. Naramdaman niyang parang may dumaloy na lamig sa kanyang katawan, at ang paligid ay nagdilim. Nilingon niya ang sahig, at nakita niyang unti-unting dumudugo ang mga lumang simbolo sa tabla. Sa kisame, may mga bakas ng kamay pula, sariwa, at gumagalaw mag-isa. Bakit mo to ginagawa? Umiiyak na tanong ni Lira. Ngumiti si Don Emilio. Dahil ikaw ang huli. Sa pamamagitan mo, muli akong magiging tao. At ang kaluluwa ko ay magiging buo sa katawan mo. Nagsimulang manginig si Lira. Tumakbo siya palabas ng silid at bumaba sa silong, ngunit sa bawat hakbang, tila lumiliit ang mundo. Ang mga pinto ay bumabalik, ang mga bintana ay nagiging salamin. Sa bawat pagtanaw niya, sarili niyang refleksyon ang nakikita, ngunit iba, maputla, may itim na mata, at may ngiti ng isang halimaw.
Mula sa dilim, may boses na bumulong, mahina ngunit malinaw, "Hindi ka makakatakas, Lira. Hindi mo alam ikaw ang alay." At sa sandaling iyon, biglang bumukas ang sahig. Bumagsak siya sa ilalim ng bahay, sa isang silid na puno ng kabaong, kandilang itim, at mga babaeng nakaputi. Sa pinakahuli, nakita niya ang isa sa kanila, nakangiti, at kamukha niya. Nang mahulog si Lira sa ilalim ng bahay, bumagsak siya sa malamig na sahig na gawa sa bato. Sa paligid, may mga kabaong na nakabukas, at sa bawat isa ay may nakahigang babae, maputla, nakaputi, at tila natutulog. Ngunit ang ilan ay humihinga pa, marahan, parang nakapako sa pagitan ng buhay at kamatayan. Sa dulo ng silid, may altar na gawa sa kahoy at bakal, may mga kandilang itim na umiilaw ng mahinang mahina. Sa gitna nito, nakasulat sa lumang papel ang mga salitang hindi niya maunawaan. May mga palamuting gawa sa buto at buhok, at sa likod ng altar ay isang lumang larawan ni Don Emilio, bata pa, ngunit ang mga mata ay pareho pa rin, malamig, mapula, walang kaluluwa. Lumapit si Aling Berta, humahangos, may dalang lampara. "Lira," sigaw niya. "Narito ka pala. Hindi ka dapat bumaba rito." "Aling Berta, ano to?" nanginginig na tanong ni Lira. "Yan ang lugar kung saan ginaganap ang ritual ng kasal. Ang bawat babae na pinakasalan ni Don Emilio ay ginagawang sisidlan ng kanyang kaluluwa. Kapag natapos ang ikapitong gabi, lilipat na siya sa katawan mo." Nanlaki ang mga mata ni Lira. "Hindi. Hindi ko to papayagan." Ngunit lumakas ang hangin sa loob ng silid, at isa-isang bumukas ang mga kabaong. Lumabas mula rito ang mga babaeng patay, lumalakad, nakapikit, parang mga alagad ng dilim. Isa-isa silang tumitig kay Lira, sabay sabing, "Kami noon si Lira. Ikaw ngayon ang kasunod." Napatakbo si Lira, ngunit biglang bumukas ang lupa sa ilalim niya. Mula sa itim na usok, lumitaw si Don Emilio, ngayon ay ganap ng nagbago. May malalaking pakpak, mahahabang kuko, at bibig na puno ng ngipin. "Hindi ka makakatakas, mahal ko," sabi nito. "Nangako ka sa harap ng buwan. Sa kasal na yon, pinirmahan mo ang sumpa." Naglakas loob si Lira. "Hindi ko ito pinili. At hindi ako magiging katulad mo." Ngunit habang sumisigaw siya, naramdaman niyang unti-unting sumasakit ang kanyang dibdib, parang may pumapasok sa loob ng kanyang kaluluwa. Mula sa dilim, lumitaw ang imahe ng kanyang ina, si Aling Rosa, umiiyak. "Patawad, anak, hindi ko alam, hindi ko alam na ganito ang kapalit." Nang marinig iyon, napahagulhol si Lira. Sa kanyang harapan, sumiklab ang apoy mula sa altar, at isang tinig ang nagbunyag, ang kasal ay sumpa, at ang sumpa ay buhay na walang katapusan. At sa sandaling iyon, nagsimulang bumilis ang tibok ng kanyang puso, hindi bilang tao, kundi bilang isang nilalang na binubuo ng dalawang kaluluwa.
Mabilis ang tibok ng puso ni Lira habang unti-unting nilalamon ng dilim ang paligid. Ramdam niya ang malamig na enerhiyang pumapasok sa kanyang katawan, ang espiritu ni Don Emilio na pilit sinasanib sa kanya. Ngunit bago tuluyang mangyari iyon, biglang sumigaw si Aling Berta, habang itinaas ang maliit na bote ng dugo at asin. "Lira! Hawakan mo to. Yan lang ang makakaputol sa sumpa." Nanginginig na tinanggap ni Lira ang bote. Sa paligid, naglalakad ang mga dating asawa ni Don Emilio, mga nilalang na parang buhay ngunit wala ng kaluluwa. Lahat sila ay nakatingin sa kanya, nakangiti, habang si Don Emilio ay lumulutang sa ere, nag-aapoy ang mga mata sa galit. "Hindi mo ako matatakasan," sigaw ng aswang. "Hindi ako ang dapat mong mahalin, Emilio," sagot ni Lira, tumutulo ang luha. "Ang dapat mong hanapin ay kapatawaran." Ngunit sa halip na magbago, lalo itong nagalit. Umalingawngaw ang malakas na ihip ng hangin, nagliyab ang altar, at ang lupa ay yumanig. Tinakbo ni Lira ang altar, ibinuhos ang laman ng bote sa paligid, habang sabay-sabay silang nagdasal ni Aling Berta ng sinaunang orasyon, sa liwanag ng buwan, sa asin ng dagat, putulin ang ugnayan ng dugot dilim. Sumigaw si Don Emilio, bumagsak sa lupa, at ang kanyang anyo ay unti-unting nagbago, mula sa halimaw patungo sa isang taong uhaw sa buhay. "Hindi mo alam kung ano ang ginawa mo, Lira," galit nitong sigaw. "Kung mamamatay ako, mamamatay ka rin." Ngunit lumapit si Lira, hawak ang kandila mula sa altar. "Kung ito ang tadhana ko, pipiliin ko pa rin ang mamatay bilang tao, hindi bilang nilalang na katulad mo." Ibinuhos niya ang apoy sa paligid, at agad sumiklab ang buong silid. Ang mga espiritu ng mga babaeng pinatay ay nagsimulang lumutang, lumalabas mula sa kanilang mga kabaong. Isa-isa silang lumapit kay Lira, hinawakan siya sa balikat, at sabay-sabay na nagsabi, "Salamat, palayain mo kami." Habang nagliliyab ang apoy, hinampas ni Lira ng asin ang dibdib ni Don Emilio. Napasigaw ito, at ang kanyang katawan ay nagsimulang maghiwa-hiwalay, nagiging abo sa hangin. Ngunit bago tuluyang maglaho, nakangiti ito. "Kung iniisip mong tapos na ito, nagkakamali ka." Sumabog ang apoy. Natumba si Lira, nawalan ng malay, at sa huling sandali bago siya makitil, naramdaman niya ang mainit na haplos ng mga kaluluwang pinalaya niya. At sa gitna ng usok, lumitaw ang buwan, maliwanag, tila nagsisimula pa lang ang kanyang kwento. Paggising ni Lira, wala na ang apoy. Ang paligid ay nabalot ng abo, at ang lumang bahay ni Don Emilio ay halos gumuho. Ang mga kandila sa altar ay patay na, ngunit sa gitna ng abo, may liwanag pa ring nagmumula, isang maliit na pulang bato na kumikislap. Dahan-dahan niya itong dinampot. Pagkakadampi pa lang ng kanyang daliri, biglang sumiklab ang hangin at umalingawngaw ang tinig ni Don Emilio, "Hindi mo mapapatay ang sumpa, ikaw na ngayon ang tagapagmana ko." Napaluhod si Lira, hawak ang dibdib.
Tumutulo ang dugo mula sa kanyang ilong, at ang mga mata niya ay bahagyang nagbago ng kulay, isang mapulang anino sa itim ng kanyang mga mata. Dumating si Aling Berta, sugatan at nanginginig. "Lira, kailangan nating tapusin to," sabi nito. "Bago tuluyang makuha ng sumpa ang kaluluwa mo." Ngunit bago sila makagalaw, narinig nila ang iyak ng mga kaluluwa. Mula sa abo, isa-isang sumulpot ang mga babae, dating asawa ni Don Emilio, ngayon ay mukhang mapayapa. Lumapit sila kay Lira. "Anak, tapusin mo na ang siklo," sabi ng isa. "Gamitin mo ang dugo, hindi para manakit kundi para magpatawad." Napaluha si Lira. Sa unang pagkakataon, naintindihan niya ang tanging paraan para maputol ang sumpa ay hindi sa apoy o asin, kundi sa pagpapatawad. Kinuha niya ang pulang bato at pinisil ito hanggang mabasag. Isang liwanag ang bumalot sa buong lugar. Sumigaw siya habang bumabalot sa kanya ang enerhiya ng lahat ng mga kaluluwang pinalaya. Sa sandaling iyon, bumagsak ang bato sa lupa, naging abo, at ang buong paligid ay napuno ng katahimikan. Pagmulat ng kanyang mga mata, umaga na. Nasa labas na siya ng lumang bahay, nakahandusay sa tabi ng duhat na puno. Sa di kalayuan, naroon si Aling Berta, nakangiti. "Natapos na, anak," sabi nito. "Malaya ka na." Ngunit bago siya tuluyang makabangon, may malamig na hangin na dumampi sa kanyang batok, isang pamilyar na bulong. "Hindi natatapos ang sumpa, Lira. Sa bawat dugo na ibinubuhos, may bagong kwentong isisilang." Napatingin siya sa langit. Ang buwan ay maliwanag pa rin kahit umaga na. Tumayo siya, pinunasan ang dugo sa kanyang labi, at mahinang nagsabi, "Kung ito ang kapalaran ko, ako na ang magiging tagapagtanggol laban sa mga tulad mo." Habang naglalakad palayo, unti-unting naglaho ang lumang bahay sa likod niya, tila hindi kailanman umiral. At sa huling sigaw ng hangin, may mga matang pulang nakamasid sa kanya mula sa kakahuyan. Ang sumpa ay naputol ngunit ang dugo ng aswang ay muling nagising. Isa.